Laba ko karon guys, maski gabii na. Ako ni silang pangkusuon karon, then ugma ra nako waswasan kay basig naipuruhan ugma guys nga wala na puy tubig. Ala, sorry jud ay kayo nga nagkaon man gud adobo guys eh. Kalain ba? Wala na. Kuan, naipuruhan guys nga wala na puy tubig ugma. So manguso ko ani daan para ugma waswasan nako siya, halay na lang dayon. So mo ni ang tubig nato diri no, basta panahon sa ulan-ulan. Mm, dara guys oh. Inani ang color sa among tubig diri guys. Kuan, lubog siya. Then na siya kauban nga murag lapok-lapok ba. Oh. Oh. Asa mo ana? Mo ni among tubig diri guys. Nya mahadlok na lang pud ka maligo kay basig magka sitag ana magkakurikong ka or magkabuni ka. Mo ni akong kusuonon guys oh. Tuwa pa didto oh. So na siya. Mao na siya ang atong kuan labhonon. Mao pud ni among toilet. Wala pa naka-tiles. Mm. Ana siya, simpleng buhay dito sa probinsya. Mm. Nya human na diay ko nakaluto guys. Hulat na lang ko nila kay para manihapon mi. Ang among isa ka kanding gipangita pa nila kay nakabuhi man guys, nya gabii na biya ron. Ila pa tong adtuon sa mga suok-suok kasikbit nga yuta pod diri sa among mga silingan. Basig tuwa ra to didto. Nakalusot sa ila ang kuan luna. So maayo ron guys no kay ang weather is kuan na siya. Wala na siya nag-ulan. Gahapon grabe gabunok ang ulan hantod pa pagkagabii. May gani ron guys kay karong adlaw wala nagaulan pero hapon na pud lagi nila gipaagas ang tubig. Manang karon pa jud ko naka higayon og kuan. Higayon og kanang humol sa akong mga bulingon. Wala na kuan, way bituon.
Hello guys. It's another day na pod. Maghatod ko og kanang snack sa trabahante guys. Nya di ah, naka-prepare na ko og kuan nila. Biskwit, dayon nagkutaw kog juice. Then unya di ay tuod guys, moadto mi sa among silingan diri nga kuan. Um, isa sa among trabahante diri guys nga namatyan og papa. So unya siguro guys moadto mi ni mama didto sa ilaha. Nya duol ra man pod ila ang balay, silingan ra man namo, walking distance ra. Then maghatod pod og kanang uh, gamayng abuloy. So see you later guys. Is nakalungag na ko og kuan para panihapon namo. Nya wa na guys, nisugod na pud og tili-tili. Muulan na pud ni ron guys. Moadto ra mi moadto ba mi unya sa kuan. Among silingan nga namatyan. Aha pa ni eh. Kada hapon na lang, kada gabi mag-ulan. Ay, di unta nimo ulan og kusog unya guys. Para makatanda mi didto sa among silingan nga namatyan guys. So, lantawon lang nato unya ug unsay kuan ani. May tag dili lang jud mo kusog ang ulan. Ingon-ingon siya kuan. Hoy! Shh! Unsa man ning mga irwa eh? Ko dito uli uli. Adto sa mis namatyan guys. Nagbaklay mi. Baklay na mi. Hoy! Tino! Ayog uban ha! <laughs> Ayog uban ba? Uli dadto. Buong buang ni irwa ni uy. Uli dito ba? Kalo-kalo man nimo mga iro guys uy.
Hello guys, mayong hapon. For today's video guys, kuhaon nako to akong kutsyon nga giihian sa iring guys. Gihalay nako diri sa likod sa balay. May man diri kay init kaayo. Plastar kay siya sa init na maugar siya dayon. Unya diay guys, didto mi manihapon sa Gitagum. Ah, may kananan diri guys sa Gitagum nga pwede ra ta mag kaon-kaon usahay kung tapulan tag kuan. Pero kami dili mi mag kinaiyag inana nga kuan. Karon ra pod ni guys kay birthday man karon sa akoang magulang guys. Ako siyang i-treat didto sa kananan sa Gitagum. Nya kami-kami ra man diri, wala iya ang kuan, wala iyang pamilya, so ako na lang siyang i-treat. I-treat nako siya didto sa kuan, Gitagum kananan. Kananan siya at the same time mura pud siya resto ba, resto bar. Pwede ka magkanta-kanta, mag-inom-inom. Pero di lang ko moinom. Mukaon lang jud ko guys. So see you later guys kay pero ako nagikuha ang akoang kutsyon. So see you later guys. Unya sa kuan, sa kamalig. Gitawag na siya kamalig kay kuan man siya. Kanang mura man siya kamalig. Ita eh. Unsa man unsa man ka diya? Higda pa ka.
Hindi.